Uh, mga Kapinas, nandito ngayon ako sa Aquila. Maraming salamat, magandang umaga mga Kapinas. Tara, samahan niyo ako ating pagmasdan ang kagandahan nitong Aquila. Mga Kapinas, nandito na ako ngayon sa loob ng Aquila. Uh, mapapagmasdan nyo rito yung kanilang uh, mala fairy tale na disenyo ng kanilang garden. Doon sa bandang dulo, uh, doon magaganap yung reception uh, ng uh, wedding kung sakaling dito kayo mag uh, dadaos ng inyong kasal. Napakaganda ng lugar nila. Ayun. Halika, samahan nyo ako. Tara! Grabe mga Kapinas, napakaganda pala talaga ng lugar na ito. Yung mga dekorasyon dito na parang ginto at yung tulay nila na napakahaba at itong napakaganda nilang man-made lagoon sa ilalim ng tulay. Yung pagpasok mo pa lamang dito mga Kapinas dito sa kanilang pintuan sa entrance ng reception area, makikita na natin ang maraming bulaklak sa paligid. Hanggang sa pagpasok natin sa loob ng ng reception nito, napakaganda mga Kapinas. Ang daming ilaw at saka may crystal dun sa itaas ng kisame, napakaganda. Kung hindi ako nagkakamali, mga one hundred fifty to one hundred eighty capacity ng mga guests ang ma-occupied ng lugar na to. Tara mga Kapinas, tayo na may tumungo doon sa lugar kung saan nagaganap ang kasalan, yung wedding ceremony area ng Aquila. Tara, samahan niyo ako. Wow, napakaganda naman pala talaga ng lugar na to. Mapapagmasdan nyo dito yung kulay puti na dingding nila na babagay sa any wedding na ceremony na magaganap dito. Yung kanilang kisame na puro kristal at ilaw din ay napakaganda at napakaaliwalas. Ano pang hinihintay nyo? Tara na, planuhin na natin ang inyong kasal. Dito sa Aquila Crystal Palace Events Place.
Please subscribe and like and share, and paki-press na rin po ang notification bell para ma-notify ko kayo kung sakaling may bago akong video. Salamat!